Ay, thank you, Lord.
Grabe.
<laughs>
Oo nga.
Ayan. Okay, game.
Oo nga 'no, from T V to movies
Hello.
Oo.
to live stream. Lahat ng ano meron ka.
Yeah, uh, uh, God's perfect timing. <laughs>
Ah, oo.
All platforms.
Yes.
Mm.
Um, well, first of all, I, I want to thank uh, uh, Dreamscape and Sir Deo for uh, choosing, and of course, Bela for choosing me to play Michael dito sa Apple of My Eye. And uh, it's my first uh, online streaming show. So it's uh, exciting kasi bago yung iWant and it's a new, it caters to a new audience. Uh, it has new content, very edgy content, very, uh, yung pwede tayong makilaban sa mga Netflix ng mga ibang tao. So, so yun, uh, Apple of My Eye, it's a story of a simple girl and uh, a very successful guy. So, a, a successful guy falls in love with a very simple girl na walang gadgets. Uh, si Apple dito, wala siyang gadgets, wala siyang cellphone, wala siyang laptop, wala kahit ano, wala. Ang phone niya is landline. Ang mail niya is like yung talagang mail na sulat talaga. Wala siyang email and what. Um, so yun, si Michael naman, siya yung taong techie.
Techie.
Yes. So, his life revolves around uh, techie stuff, about uh, app, kasi app developer po si Michael dito. So, it revolves around um, the industry na sobrang iba kay, kay Apple. So, magmi-meet sila sa isang, ano, sa isang place and then hindi mapapansin ni Apple na si Michael, siya pa yung mai-in love kay Apple. So, it's a successful guy falls in love with a simpleton or a simple girl.
Hmm.
So, nakakatuwa and nakakakilig because it's a really feel-good movie and uh, sana panoorin siya ng mga tao.
Mark, na, na, since ginawa mo yung ano, naisip mo ba posible nga magkagusto ka sa walang alam sa
Oo naman, of course. Uh, actually ako, mas mahilig rin ako sa mga simpleng babae rin. Yeah, uh, ayoko yung sa mga maaarte na
party goers,
Oo, well hindi naman, oo, sige pwede rin. But like yung mga, yung mga tao na, ayoko yung mga arte first of all. Gusto ko yung mga tao na nasasama mo kahit saan. For example, kain kayo street food, game siya kumain ng street food. Kung gusto niya sa social, game na siya sa social. Yung she can go both ways. So, ayun.
strike anywhere.
Yes. So ako, that's why medyo nap-, napamahal rin sa akin yung project na to. Because it really happens. Itong, itong ganitong klaseng love, it really happens. Isang mayaman, tas isang middle class, they fall in love with each other. People think na it's, na parang hindi bagay yung love na to. Kasi hindi kayo si-, from both, from same worlds eh. Pero ito pa yung klaseng love na nakakakilig, ito pa yung mas totoo. So itong story ni Apple and ni Michael, it's very simple but it's real. So dun kayo matutuwa na Maganda yung story and, uh, maraming tao makaka- makaka-connect and, uh, makaka-relate.
Actually, kinikilig nga daw siya sa'yo.
Talaga. Thank you.
Nung nakita niya yung abs, nung nakita niya yung abs mo.
<laughs> Ngayon ko lang nalaman yan, ha? Ay, pero hindi ako nagpakita ng abs.
Hindi, may nagpakita sa kanya.
Hindi nga daw.
Ah, sa picture.
Hindi, actually pin nagulat siya, pinakita yung picture mo sa kanya na naka-brief ka.
Ah.
<laughs> Eh, yung bata, probinsyana.
Oo. Oo, oo.
So, na-imagine mo na kung anong reaction niya.
Oo.
Wala pa naging boyfriend pala.
Oo, wala pa, wala pa. So yun, ah, it was masaya because first time ko nakatrabaho si Krystal and, uh, yung first, nag, ano, nag-meet kami, ano na agad, um, look test na agad. Like hindi na, ano, ay hindi pala, sa StoryCon pala. So yun, uh, it was fun. Um, pareho kami nag, ano, medyo mahiyain pa nung una. Pero nung nag-start na kami mag-taping, syempre naging comfortable na kami with each other.
Na-feel mo ba na parang may crush siya sa'yo kasi talaga sa set?
Hindi naman. Or baka hindi lang kasi ako assuming <laughs> siguro.
Mahiyain ba siya o
Ayoko naman mag-assume na baka, di ba? Kasi kung nag-assume ka, baka ikaw pa yung talo. Mag, mas, ang, ano, medyo makapal pa yung <laughs> face mo if nag-assume ka pa. So yun, masaya, uh, masaya yung set namin. We only shot for seven days, pero it was quick, pero it was memorable also.
Saan ang mga location?
Saan nga ba locations namin?
Province din.
Ah, uh, saan nga ulit yun? Malapit sa may ano, uh, Mindanao Avenue.
Ah, so hindi province.
Hindi po. Ano lang, Project four yata? Projects, basta malapit lang.
Four?
Oo, around Q C lang.
Mindanao Avenue?
Mal- oo, around Q C. Minsan meron dito sa Scout.
Project six seven
Oo, oo. Malalapit lang naman na location.
May, like ng film, may challenge ba to sa'yo?
Yes, of course. Uh, every role naman na ginagampanan ko or may, syempre, there's a challenge. First of all, yung challenge na whenever you portray your, your character on screen, dapat hindi nila nakikita yung Marco, kundi yung character na pinoportray ko. So, for this naman, um, medyo wala naman, like, uh, si Michael, hindi naman rin kami nag, masyadong nagkakalayo. Aside from the fact na hindi ako app developer, hindi naman ako as sobrang tutok sa so, sa, sa gadgets. Pero ma-social media rin ako, mag- ma-gadgets rin akong tao. So, hindi rin siya super nagkakalayo. Pero may similarities.
Anong plans mo ngayong Valentine's, Marco?
Nako, work lang.
Kasi work.
Taping.
Taping.
Oo.
Bakit?
Wala kang date?
Wala.
Wala. <laughs> No, wa- may, walang oras, walang free day. Kasi nagte-taping ako for Los Bastardos, uh, Tuesday, Thursday, Friday, Saturday yon T T H S. Tapos, nag-start na rin kami sa movie ko with, uh, with Anne Curtis. So, yeah. Uh, sobrang kinakabahan ako sa movie na to. Pero, kaya, focus, yung focus ko talagang nandito talaga sa movie. So, yes.
What do you mean walang oras pero may Ano yun? Like
You're single ba?
Yeah, single naman ako. Pero,
Are you,
Ah, hindi sabi mo kasi walang oras, akala ko walang oras pero may ide-date, kung may time.
well, I'm single, pero yeah, um, if meron akong oras, meron naman akong mai-invite. Meron naman.
Ah, may invite.
Meron naman. Ah, coffee lang, tara coffee tayo. Bakit? Because Valentine's, it doesn't have to be with someone that you're with.
Oo, tama.
You can be with a friend. You can be with your mom. Diba? Eh ako, okay na ako sa mommy ko. Araw-araw ko naman siya nakikita sa bahay.
So, wala kang exclusively dating?
So, ah, uh, wala pa naman.
do you have any apple of your
Wala pa naman tayo.
Of your
Of your
eye?
eye?
eye.
As of now, wala pa naman. Ah, apple ko siguro of my eye is yung career. Uh, as much as possible, I wanna take care of it. Ayokong gumawa ng ikakasama sa career ko or ikababagsak ng career ko. So, focus muna sa work. Uh, do every project uh, well. And one project at a time. So,
Marco, nung nawala ka sa A B S, sorry, dumami ano, ang dami mong projects.
Pero ito na yung parang
Nung nawala ka sa
nagkataon. Opo, nagkataon. Uh,
since last year.
since last year. Opo. Ah, kakal- lumipat rin po kasi ako sa sa Viva for two thousand, ah, two years, ah, almost two years ago na. So yun, um, pero I'm really thankful sa pinanggalingan ko, which is Star Magic. Uh, I was with them for five years and nakatulong sila sa kung ano mang klaseng artista ako ngayon. They were a big help also uh, during my journey sa buong showbiz uh, career ko. And now I'm with Viva and I'm just really thankful na napagdaanan ko lahat ng napagdaanan ko. And I'm here now and uh, that's why ay- ayokong sayangin kung ano mang nabigay sa akin ngayon because I know a lot of people would kill for to be in the spot and to, to be casted in roles or movies. So ayokong sayangin, ayokong gumawa ng kahit anong issue or or whatnot na makakababa sa career ko. Focus lang and uh, try to be the best version of yourself.
What else are you doing after this? Parang,
Well, uh, aside from this, uh, yung Los Bastardos po, which you can watch every four thirty p m sa Kapamilya Gold. And kaka-start lang po namin sa movie with uh, yung kay Ann po. So we're start tomorrow, may, may shooting kami tomorrow. So halos mag-everyday na siya for the next month. So exciting. That's why I'm also preparing myself health health-wise. Sana wag ako magkasakit. Sana hindi na tumuloy yung sakit kong to. So yun, uh, aside from that naman, buhay ko lang naman, workout, bahay, trabaho. Yun lang naman yung buhay ko ngayon.
Eto yung pinaka feeling mo pinaka-busy na moment sa buhay mo, 'di ba? Tapos
Yes, I can say that, yes.
tapos ito rin yung parang yung nagbago yung aura mo.
Talaga.
Yung parang nag-iba rin ang tingin sa'yo ng mga tao, yung gano'n.
Thank you.
Why, saan nanggagaling yun?
I'm I'm not sure because ako naman, I, I don't see myself naman the way other people see me because syempre hindi I can't see myself physically from afar.
Mm.
But ako lang, uh, all I can say is siguro I'm more focused now. I am more inspired now to do good because I'm not getting any younger. Tumatanda na ako. Siguro before nung nag-start ako sa showbiz, teenager pa ako, hindi pa siya as, hindi pa siya nagsisink in sa akin before na, uy, ito na yung trabaho mo, take it seriously. Ang tagal bago kong, ang tagal bago nag-mature yung, yung thinking ko. Because before, lumalabas ako, pumaparty ako, may trabaho ako the next day, okay lang, kaya kong gumising. Puyat ako, ka-, okay lang, kaya ko yan. But now, parang syempre tumatanda tayo and we, we realize na hindi na biro yung ginagawa natin and it's, uh, a profession already. Hindi na siya yung katuwaan lang. So ako sabi ko sa sarili ko, I'll take my, my, st-, my project seriously. Uh, yung health ko, uh, yun yung ano ko, yung main priority ko. And yun, workout lang ako and bahay, trabaho.
Tsaka parang nakuha mo lahat nakukuha mo lahat ng klase ng genre ng mga yung ngayon, I mean, kung magpapa-sexy ka, okey lang, ngayon balik ka na naman sa ganito.
Mm. Yeah. Well, yeah. A- ako, very thankful na the producers or the directors see me sa na kayang gumawa ng maraming genre. And ako, yun naman talaga yung gusto ko. Like, as an artist, I wanna be versatile.
Hindi hindi ka lang makulong dun sa parang
Yes. Oo. Kasi ayoko naman makulong sa pagiging sexy lang. Ayoko nang, ayoko makilala bilang si Marco na may abs. Because people come and go. Uh, people, ang dali kumuha ng abs, sa totoo lang. Ang mahirap is if you're a good actor or if you're a good person. Because, oh, sige, may abs ka nga, pero di ka marunong umarte or masama ugali mo sa set. So, it, it, you have to come with a total package na mabait ka, marunong ka makisama sa mga tao, you do your job well, hindi ka nakaka-abala sa, sa set or sa mga producers mo. And yun, ako, yun yung pinaka-belief ko na just always come at, ano, come at your, come with your best.
Mhm. May ngayong twenty nineteen ba meron ka pang mas pasabog kaysa sa ginawa mong pictorial last year or
Uh, come to set. Well, ah, well, kaka, kaka-shoot lang namin last week for Bench. So abangan niyo yun, magkakaroon ulit. Siyempre, every summer naman, lagi naman may Bench na, na collection or photo shoot.
Oo.
So yun, um, medyo hindi ako comfortable, ah, hindi ako as confident this year compared to last year.
Hmm, bakit?
Well, ewan ko ba, kasi si-, siguro wala rin ako masyadong time to prepare physically for this year. Kasi yun nga, trabaho and, uh, ang hirap mag-focus sa diet. Pero sana matawid, sana matawid. Kasi medyo, nung nag-shoot ako, medyo hindi ako ganun ka, medyo tumaba ako nung time na yun. Pero okay lang naman ka. Uh, Kaya na siguro ni Mark Nicdao, yung photographer namin sa editing. Sana.
Why? Mas sexy ba yung ngayon? Yung ginawa mo?
Hindi, mas... Hindi ko alam actually. Ang hirap kasing i-judge yung sarili mo physically kasi hindi nakikita mo na sarili mo from a mirror. So hindi, hindi ko talaga alam. Pero I'm hoping na sana mas maganda yung from last year. Yun lang yung gusto ko. I just want every... Ang sabi ko, uh, for every pictorial na I do with Bench, gusto ko every year makikita yung progression or yung change physically. Pero for, syempre, that, that's for photo shoots lang naman. So yun. So sa projects naman, sa acting, gusto ko rin nakikita rin yung improvement every project na ginagawa ko. And uh, sana ma- mapansin rin ng mga ibang tao yung, yung craft na ginagawa mo.
Ano bang diet mo, Marco? Anything kinakain mo?
Well, technically, oo. Kumakain pa rin ako ng rice, kumakain ako ng beef, chicken, gulay. It's just the way it's cooked. Uh, kasi ang masasama sa way ng pagkain mo is fried, mga ganyan, fried. So ako, ang ginagawa ko lang, it's either grilled or baked. So yan, it's lahat naman ng pagkain, ma- malinis naman lahat yan. It's just the way you cook it.
Hindi mo nabanggit ang pork. You don't eat pork.
As much as possible, lumalayo ako sa pork. Mm-mm. Pero I still eat pork from time to time. Depende sa pagkain. If bacon yan, kakainin ko yan.
Adobo.
Okay lang, depende. Ayoko lang na hindi na ako mahilig sa lechon talaga. Hindi ko na, yung lechon talaga hindi ko na kayang kainin. Sa lahat ng pork yun lang hindi ko kayang kainin. Pero yung iba, kaya pa naman. Ewan ko kung bakit, pag nakikita ko yung baboy mismo, parang nanghihinayang na ako. Di ko na siya kayang masikmura. So, ayun.
Kumakain ka ng mga hotdog.
Hotdog di na rin. Yung mga processed foods, hindi na. So, I, I try to stick with chicken, fish, beef. Yan lang.
Bakit nanghihinayang yung term na ginamit mo, dahil animal rights or dahil dietary?
Aside from it being an animal, um, yung also because, uh, yung sa health-wise rin naman, because pork, it's not really the best source of meat. Diba? It's the cheapest. That's why it's very accessible. Pero in terms of health, hindi siya yung pinakamaganda. Compared to chicken, compared to fish, compared to beef. Pork yung medyo, for me ha, yung medyo nasa pinaka mababa for me. Pero it, it depends, it differs from every person. May mga ibang tao na pork naman sila, ba- uh, like, yun yung diet nila uh, solely on pork. Pero ako hindi talaga. So ako, chicken talaga. I can't live a day without eating chi- chicken.
Ay, last question ko, since friend mo naman si Daniel Padilla, anong reaction mo dun sa Instagram post niya na yung nakahubad siya, na parang nakikip, nakikipag-compete na ba sa'yo?
Yes. Yes. Yung nakahubad siya. Nakita ko nga eh.
<laughs>
Feeling ko gusto niya akong palitan sa bench na maging underwear, underwear model na siya. Hindi, joke lang. Well, it's good to see him like that na medyo nagiging ano na rin siya, uh, uh, edgy and uh, sa mga posts niya.
Mm. Influence mo ba 'yan, hindi naman?
Hindi naman, syempre hindi.
Ah.
Pero, eh, siya, siya kasi, siya yung lagi namin taga-asar ni, ni Dom.
Oo.
Like, nag-shoot kasi kami sa Boracay last week for the bench thing nga. So magkakasama ako, si Dom, si D J, tsaka si Kat. So, syempre, kabarkada mo yung kasama mo, diba? Tapos naka, naka-underwear ka dyan. So syempre, nakaka, parang as a friend, matatawa ka para sa kaibigan mo, diba? So syempre, habang nag-shoot kami, andyan sila, nang-aasar, nang, nang trip. So parang ang hirap magtrabaho minsan. Pero okay lang, it's, it's all, it's all good vibes. It's all, um, barkadahan lang. And so yung photographer namin, si, Nick, si Mark Nick daw, isa pang kabarkada, isa pang ka-close namin. So ang saya, ang saya ng shoot namin. Kaya sana maganda, maganda talaga yung kalabasan.
Thank you.